Mahirap si Bien. Parang, parang ako. At si Mabel naman ay,
Kung totoo yung iniisip mo, para na rin itinakwil ng lolo ang aking kapatid. Yun. Linagay sa ospital ng mga ni hindi niya dinadalaw, ni hindi niya kinakamusta. Para sa kanya, patay na si Mabel. Nagawa niya ang lahat ng yon dahil babae si Mabel. At hindi Griego ang dadaling apelyido ng magiging apo niya. Ba't ngayon mo lang sinabi sa akin yan?
ngayon ko lang naalala, Aldrin.
Saan niyo ba nakilala ni Mabel si Ben?
Bien, hindi Ben. Bienvenido, San Miguel. Oo, yun na nga. Yun nga ang kanyang apelyido. Kasi biniro ko siya minsan eh, na kung ang kanyang favorite drink ay yung inumin ng tunay na lalaki. <laughs>
Saan?
Ah, nung minsan nagbakasyon sa Batangas si Mabel at ako ang kanyang isinama. Isang umaga, naglakad kami sa tabing dagat at napapunta kami sa isang fishing village malapit sa inyong vacation house. At may isang gwapong-gwapong lalaki. Anak daw ng mangingisda, si Bien. Mula noon, madalas nang magkita yung dalawa. Minsan pa nga, ako ang tagahatid nila ng sulat, ng regalong isda, ng mga babasahin. Kapag nag-uusap sila, ako ang nagbabantay. Nung sumunod na bakasyon, hindi na ako pinasama ni Senyor kay Mabel. Wala na akong nalaman pa at nagkalayo na kami. At wala na rin akong nabalitaan tungkol kay Bien. Aldrin, hindi kaya ang paghihiwalay nila ni Bien ang naging dahilan ng pagkakasakit ni Mabel? Baka pinaghiwalay sila ni Senyor. Mahirap si Bien. Parang, parang ako. At si Mabel naman ay...
Kung totoo yung iniisip mo, para na rin itinakwil ng lolo ang aking kapatid. Yun. Linagay sa ospital ng mga ni hindi niya dinadalaw, ni hindi niya kinakamusta. Para sa kanya, patay na si Mabel. Nagawa niya ang lahat ng yon dahil babae si Mabel. At hindi Griego ang dadaling apelyido ng magiging apo niya sa kapatid ko.
Kaya mo pa ba? <laughs> Well,
Good evening, sir.
Mm.
good evening.
Mm.
Oh, dahan-dahan lang.
Mm.
Aakyat tayo, ha?
Mm. Mm.
Dahan-dahan lang. Sige.
Mm. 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 Mm.